Good morning, good morning, good morning, good morning mga boss Welcome to Rino's to Facebook page Sa boss, Kaiso sa rest guide Mga tagtakaroon o combination mga boss Para karong adlaw, adlaw Na Mercoles Pizza, October 22, 2025 O pakishare lang ko mga bossing Sa to ang pang oldro guide no Para saan kita sa makita sa uban Ang ang guide for today Okay, proceed ta I-recap sa nato ang resulta gapon First draw 842 slide. Puro tayo slide gapon mga boss. Dayon 5 pm 883 slide gapon ta. Ang atong combination dia is 399 no. Ang nigawa sa 83. Dun last 862 slide ta. Okay, mura sya mga boss ang resulta gapon wala ta kadaog. Pero karon bawi ta karon mga basina para sa tuang pang aldro guide. Okay, proceed ta. Sa so, to ang guide for today. Natay. Aldro guide Japan. Para karong adlaw no. at combi 5469, 235 563 of 528 okay hindi na ko biyansa no? kasi nga naman ha? pwede rin yapan na ninyo pick up on Okay muna ito ang hot combi Next na ito ang sunod Ito ito ang pamitsa Og missing Pamitsa na ito 122 149 409 Missing number Ah uh, Zero 1579 Makuha ako duha ni mga boss no bet ako sa missing 157 og 179 Pwede gyud pa na yung do no kung ganan mo Okay next ta Sa so, ito, ang sunod na to pasakay <coughs> Saka, numero 5 Best Guide 547 Target of Rumble Tayo next Tatay Best Trio Trio 5 2 0 Target G's, pinipon mo mag all mga boss kung bet ninyo. Target piso lang respetuhin. Okay, kana mga bossing. Ito ang pang all draw guide today. Hope to win ta and God bless. Paki-like lang ko, pressure. Bye-bye.